Nasaan renta mo dito?
Bakit po may renta? Eh, ano naman to dito? Para sa lahat ng tao naman to.
Sa tingin mo, tao ka? Akin na yung renta mo! Sa mga katulad mo, kailangan may renta. Ikaw na naman natutulog dito, hindi mo ba alam na parking lot to? At alam mo bang may renta dito? Kaya walang nagpa-park dito kasi nandito ka eh. Oh, ibigay mo sa akin ulit yung pera mo.
Kamag-alala, may pera pa ako dito.
Okay lang, miss. Sa'yo na yan.
Hindi, okay lang. Sanay ako sa pagkain basura. Kunin mo na.
Ikaw na naman! Ikaw na naman!
Ay, tama-tama. Walang tao. Dito ako matutulog.
Miss? Miss?
Ay. Yes po.
Okay ka lang ba?
Oo, okay lang. Sanay na naman ako dito eh.
Kumain ka na ba?
Oh, nakakain na rin po ako kanina.
Gusto mo bigyan kita ng pera para pambili mo ng pagkain, para makaraos ka ng isang linggo.
Uy, ang dami naman ito.
Tanggapin mo.
Dami naman ito, madam.
Okay lang yan para makakain ka ng maayos.
Ang bait-bait niyo naman po. Maraming salamat po. Malaking tulong na to sa akin.
O siya, mauna na ako ah.
Oh.
Mag-iingat ka ah. Maraming mga gago dito.
Salamat po ulit. Oh, sige po.
Okay?
Salamat po ulit, madam. Huwag na nga. Makatulog na nga.
Hoy, hoy. Gising. Hindi mo ba ako kilala?
Kilala kita.
Sino ako?
Kapitan.
O, yun naman pala eh. Nasaan renta mo dito?
Bakit po may renta? Eh, ano naman to dito? Para sa lahat ng tao naman to.
Sa tingin mo, tao ka? Akin na yung renta mo! Sa mga katulad mo, kailangan may renta. Akin na ang pera mo.
Huwag po.
Ano, wag? Akin na yan! O, umalis ka na. Alis! Di ka na babagay dito. Pulubing to.
Grabe naman si Kapitana. Para park lang, di pa nagpapatulog. Pwede na siguro to dito. Wala naman ding tao. Katulog na nga.
Hoy! Gising! Gising! Ikaw na naman!
Ikaw na naman, Kapitana. Ano ba?
Ah, sinusumbatan mo pa ako? Ikaw na naman natutulog dito. Hindi mo ba alam na parking lot to? At alam mo bang may renta dito? Kaya walang nagpa-park dito kasi nandito ka eh. Oh, ibigay mo sa akin ulit yung pera mo.
Wala na akong pera.
Ibigay mo.
Kinuha niyo na lahat.
Ibigay mo!
Wala na nga akong pera.
Gusto mo ba magkita tayo sa barangay? Bigay mo!
Sa gilid lang naman po ako ah. Dito po yung parking eh.
Kahit na! Nakakadisturbo ka! Akin ang pera! Bigay mo sa akin!
Wala nga po akong pera. Kinuha niyo na lahat eh.
Gusto mo tawagin ko mga tanod para mahuli ka?
Ay, wag po, wag po, wag po.
O gusto mo sa barangay na lang tayo magkita bukas?
Wag po, madam. Aalis na po ako.
Aalis! Akin ang pera mo!
Wala na talaga akong pera. Aalis na lang po talaga ako.
Alis!
Corrupt.
Saan to?
Saan kaya ako pupunta nito? Gutom na gutom na ako. Kapit ka lang, baby, ha? Baby, sorry.
Uy, miss. Huwag yan. Madumi yan. At saka anong problema mo? Tsaka buntis ka, oh.
Kasi, pinalayas ako ng asawa ko. Losyang na daw ako, hindi ko na daw inalagaan yung sarili ko.
Ka mag-alala, may pera pa ako dito.
Okay lang, miss. Sa'yo na yan.
Hindi, okay lang. Sanay ako sa pagkain basura. Kunin mo na.
Hoy! Ano to? Ikaw na naman! Ikaw na naman!
Andito na naman si Kapitan.
Kahit nasan ka! Ikaw, hindi mo ba alam, itong basurang to, nare-reuse, nare-recycle? Isang klase lang naman basurang alam ko na hindi mapapakinabangan eh. Yung mga pulubing katulad nyo, nagsama ka pa dito?
Grabe naman po kayo.
Buntis? At ikaw, nagpapabuntis ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kapag nanganak ka na, palibhasa mga salo sa lipunan.
Sumusobra na talaga kayo. Pati buntis pinapatulan nyo.
Ano ngayon? Akin ang pera, napakasinungaling mo rin.
Wala na kaming pera.
Anong nakita ko may binigay kang pera sa akin? Akin, akin.
Wag, ano ba?
Ito.
Teka lang!
Sumusobra na kayo.
Ano nangyari dito?
Ay, Mayora, ito kasi, inaano yung buntis, pinapakain ng madumi.
Hindi po totoo yun.
Anong hindi? Nagsisinungaling ka pa?
Mimika, ano nangyari dito?
Mayora, kinukuha niya po yung pera ng pulubi.
At saka kinukuha niya po lahat ng pera ko, Mayora.
Kapitana naman! So, totoo talaga yung sinasabi sa akin ng mga tao dito. Ha? Nakurakot ka. Pati mga pulubi, kukuhanan mo ng pera?
Mayora, hindi ako kurakot.
Talaga?
Tinabi ko na yung pera na binigay mo. Kung hindi ka kurakot, bakit sa kalsada pa rin natutulog to? Di ba binigyan kita ng pondo para sa shelter para sa mga katulad nila? Aba, Mayora, hindi ako kurakot. At saka, kasalanan ko ba na hindi sila tumuloy dun sa shelter na programa mo?
Ay, teka lang ah. Nasaan shelter? Sinabihan ba kayo na may pa-shelter dito sa barangay?
Wala po.
Wala po.
Nasaan?
Nasaan yung pondo? Kaya ngayon yung sabi ko, tinabi ko muna. At saka tignan mo naman, ako yung nagsusulo dito, yung mga tanod, hindi ko pinaparubing-rubing dito.
Yan na nga eh. Lumalakad ka mag-isa para kurakutin yung mga tao dito. Alam mo, sobra ka na eh. Makakarating to sa kataas-taasan. Mawawalan ka ng posisyon. Baka gusto mo magtanod na lang. Kasi sanay na sanay ka namang magronda dito tuwing gabi.
Ay, wag na Mayora, okay na ako. Wag niyo na akong gawing tanod. Magpapahinga na lang ako sa amin.
Papahinga. Magpahinga ka talaga kasi mawawalan ka na ng posisyon. Umuwi ka na!
Okay na ba kayo?
Opo, Mayor.
O sige, sumama kayo sa akin. Tutulungan ko kayo.
Salamat po.
Thank you po, ah.
Pasensya na kayo ha, medyo hindi maganda yung patakaran talaga dito sa barangay na to eh. Kaya nga lagi akong umiikot dito eh. Buti nasaktuhan ko. Ikaw, anong problema? Buntis ka naman na gabi-gabi nasa labas ka pa.
Wala na po kasi ako matutuluyan, Mayor eh. Tsaka pinalayas ako ng asawa ko sa bahay. Mas pinili niya kasi yung pangalawa niya eh.
Ano? Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Tutulungan kita na may reklamo mo yung asawa mo. Pero sa ngayon, tumuloy ka muna dun sa shelter namin. Tapos, hanapin natin yung mga kamag-anak mo na pwede mo matuluyan.
Naku, Mayora, maraming salamat po ah. Alam mo, ang bait-bait niyo po talaga. Dahil sa kabutihang loob niyo, tutulong na lang din po ako dun sa shelter na makapagsulat yung mga bata.
Maganda yan. Salamat.
Paano yan, Mayor? Wala naman akong mga kamag-anak na. Tsaka matagal na ako dito sa kali.
Para sa'yo, kung gusto mo, tutulungan ka namin makapag-aral. May mga programa tayo na binibigay para magkaroon ka ng scholarship.
Naku, matagal ko na pong pangarap makapag-aral, Mayor. Maraming salamat po.
Talaga? Pag nakapag-aral ka, pwede ka namin bigyan ng trabaho sa gobyerno. O siya, tara. Sumama na kayo sa akin nandito is.
Tara.
Sige, sige. Maraming salamat po ulit.